Shout out. Magandang gabi, Christine. Ayan, ako pala si Master Basag King, ang bumubuo ng Solid King, no? May tatanong lang sana ako at magpakilala ka, ikwento mo yung mga nakaraan mo, no? Kung paano mo yan nakuha. Malay mo yung makakita ng video mo, may tumulong sa'yo, no? Kaya mag-ano muna ako, no? Magpapakilala, mag-i-intro muna ako bago ikwento ka. Ayan. Good evening, guys. My name is Master Basag King. Meron po tayong story na mapapakinggan dito sa ating live story. Sana guys, kung ano mapakinggan po natin dito, wag po natin i-bash yung ating kaibigan na si Christine at kung ano po yung maitutulong nyo.